Kumusta kakaaro? Kumusta mga boss? Ito po ang update sa aking video. Ito po ang day three at day four. Ang ating tatalakayin ngayon kung paano magkabit ng gutter. Panoorin mo to kakaaro kung baguhan ka pa lang, tamang-tama para sa iyo ang video na to. Panoorin mo ang aking video hanggang sa dulo dahil meron na naman tayong mapupulot na kaalaman. Kaya umanap ka na ng pwesto mo at makinig ng maigi upang makasunod ka sa aking video tutorial. Inuumpisa na namin ikabit ang gutter. Pag nagkakabit kayo ng gutter, dapat tatlo po kayo kakaaro para may tagahawak at hindi mahulog ang ating gutter at hindi ma-disalign. Kung napapansin nyo kakaaro, naka-corner ang ating steel trusses. Naka-eskwala po yan kakaaro at obligadong mapapalibutan ng gutter ang ating fascia board. Kung magdudugtong kayo ng gutter, dapat pong pasubran nyo ng four or five inches po, pulgada po. Kung nagbubulkasil kayo or nagra-rubber sealant kayo kakaaro, huwag nyo pong tipirin sa bulkasil or rubber sealant para hindi madaling masira ang ating fascia board kung C-purlins ang inyong gagamitin. At lalong lalo na sa ating gutter at hindi ito mabulok agad. Mahirap na kakaaro pag may nag-leak. Ito po ang slope ng aming gutter. Gunting ang pinangtabas namin dyan, hindi kami gumamit ng grinder para hindi ito madaling kalawangin. Sa silong ng gutter to flashing, nag-allowance kami ng five centimeters. Dahil dyan ilalagay ang ating fascia cover para sa spandrel. Kung nagtataka kayo kakaaro kung paano namin nakuha ang five centimeters, dahil dyan kami kumuha sa taas ng labi ng ating gutter. Saktuan lang po yan kakaaro, hindi po pwedeng sobrang baba kasi lalabas po ang ating yero. Gumamit kami ng tabla at pinukpok namin para maglapat po ang ating dugtungan dahil hindi pare-pareho ang pagkabender. Kapag lapat na po ang silong ng ating dugtungan kakaaro, pwede na natin tong barinahin at ribitan para hindi na gumalaw. Kung ano man ang nakikita nyo sa video na nagtatrabaho, huwag nyo po yung gayahin kakaaro. Dahil naiwan po ang ating full body harness. Kaya kayo kakaaro, magsuot po kayo ng full body harness para sa safety first. Silipin nyo ang gilid ng ating gutter kung tuwid bago natin barinahin. At kung napapansin nyo kakaaro, hindi pa niya binabarinahan. Sinisipat ko yan, tinitignan ko kung tuwid na bago niya barinahin. Mas mainam ng sureball ang ating trabaho kaysa mag-back job. Dahil malayo ito kakaaro, Los Baños, Laguna, taga Pangasinan pa kami. Kaya sinusureball namin ng maayos para wala nang balikan at walang masabi ang may-ari ng bahay. Bibigyan ko kayo ng tips kakaaro, di bale ng matagal. Basta sureball ang ating trabaho at satisfied po ang nagpapagawa ng bahay, siguradong makakabalik ka pa at makakaulit sa kanila dahil irekomenda kanila sa mga kakilala nila at sa mga kamag-anak nila dahil maganda ang inyong gawa.
Kaya kung ikaw na baguhan pa lang na mangungontrata, ayusin mo na ang iyong trabaho. Dahil pag hindi mo inayos yan, nag-uumpisa ka pa lang, laos ka na. Yan ang lagi mong tandaan kakaaro, dahil ikaw mismo ang gagawa ng inyong pangalan. Masarap sa feeling na ikaw ang hinahanap ng customer at hindi ikaw ang naghahanap. Dahil yan ang aking sekreto kakaaro. Huwag kayong gumamit ng magaling. Dapat madiskarte. Walang mahirap sa madiskarte. Alright, bumalik tayo sa ating video tutorial kakaaro. Yan yung sinasabi kong corner. Nagbali gutter kami dyan, kaya hindi pwedeng salpakan ng end flashing. Yan ang katanungan ni Boss Chris at Rosario J sa ating TikTok account. Ito po ang gagamitin naming yero. Itinali po namin dahil malakas po ang hangin dito mamayang hapon dahil tabi lang namin ang dagat. Ito yung ginawa namin sa kabila kakaaro. Kung napapansin nyo kakaaro, ang hardiflex ay nakakapit sa sementong pader. Yan po kung nakikita nyo kakaaro. Kaya diniskartehan po namin yung kakaaro, gumamit kami ng bracket. Yung bracket na hanger na yan, yan ang magsisilbing pangpatibay ng ating gutter. Nakaribits din ang ating gutter sa hardiflex para hindi ito gumalaw. Ipapakita ko kakaaro, ganito po ang ginawa namin. Yan po, ganyan po ang ginawa namin kakaaro, nakaribits yan, lapat sa ilalim. Kung ano yung sukat nyo dyan, five centimeter, dapat five centimeter din yan. Lahat po yan, nagagateran nyo five centimeter. Yung clearance niyan sa silong para pantay-pantay at magandang tignan. Maraming maraming salamat kakaaro dahil umabot ka sa dulo ng aking video. Marami pa tayong ibabahaging diskarte at kaalaman sa ating pagbablog. At marami tayong matutulungan na baguhan palang gumawa at magkontrata.
Yung kakaaro, kung may katanungan kayo, pwede kayong mag-P M or mag-comment sa ating comment section. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at mag-subscribe at kalimpanin niyo rin ang bell button para lagi kayong updated sa aking video. Los Baños, Laguna to kakaaro. Pangasinan to Los Baños. So, yun. Maraming maraming salamat po. Safety first sa lahat. Peace out.